Siguro, hinihintay nyo na naman kung ano sasabihin ko rito. Siguro naman hindi nyo na ako pagtatanong dahil three terms na po ako bilang senador. At bumabalik, kung ako'y papalarin ulit, uh, magiging four terms na ako rito sa tulong ng ating mga kababayan. At ang uh, ano ko po ngayon ay, ako po ay nasa tourism, i-ano po natin yung agri-tourism at saka bawat bayan, one, uh, one product, one town. At uh, yung nga po, ay ano natin, at uh, palalawigin ko po ang naipasa natin batas na free legal assistance na tinatawag ko Lapid Law. Kasi po hindi pa po nila nalalaman ng ating mga kababayan, lalo na po inaapi sa batas na hindi po nila alam na libre po, walang bayad. Kahit sinong abogado, abogado na tikampanilya ay pwede po nilang kunin na kasi sa P A O ay hindi po sila pwede maglaban kung P A O to P A O. Ito po kasi pwede po itong free legal assistance kung tawagin ay Lapid Law. Kaya po ako ay siguro sa experience ko naman, naging vice governor po ako ng lalawigan ng Pampanga ng isang termino. Tatlong terms po ako bilang gobernador. Uh, bali nine years po ako na nanungkulan bilang uh, gobernador ng lalawigan ng Pampanga. Kaya at tatlong beses na rin po ako, three terms na rin po ako bilang senador. Yun lang po, siguro sa experience ko ay pwede na akong manungkulan ulit at ulit. Bigyan sana ako ng pagkakataon ulit. Maraming maraming salamat po sa ating mga na Pangulo na dito binagyan ako nasa dito sa Bagong Pilipinas.
Okay.
Ha? Maraming salamat po.
Salamat po, Senator Lapid.